Sapul sa videong pambubugbog na kinasawi ng isang binatilyo sa Maynila, pero giit ng ina ng biktima, napagbintangan lang ang kanyang anak. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Mag-alas 9 ng gabi nitong Biyernes nang makunan ang habulan ng mga lalaking yan sa F. Manalo Street sa Maynila. Todo karipas ang lalaking nakaputi habang hinahabol ng isang SK kagawad at kaibigan nito. Ang mga kaibigan ng lalaking hinahabol tumakbo sa barangay hall para magsumbong. Kaya naman sumaklolo na rin ang mga tanod. Pero sa susunod na kuha ng CCTV ay mako-corner na ng mga sospek ang biktima na agad nilang ginulpi. Suntok at tadyak ang inabot ng biktima mula sa galit na SK kagawad at kaibigan nito. Inawat naman ng iba pang tanod at tao sa lugar ang mga sospek. Pero ang biktima lupaypay na. Binuhusan pa siya ng tubig ng mga sumaklolo sa pag-aakalang magigising pa ang lalaki. Sa ospital na namatay ang biktima na isa palang minor de edad. Lumabas na napuruhan siya sa ulo matapos bugbugin. Sumbong ng kaibigan ng biktima, una raw naghamon ng away ang SK Kagawad matapos umanong mabastos ng kanilang grupo ang live-in partner ng sospek.
May sumigaw po daw sa grupo na yon. Nung kinausap ko po yung dalawang bata po doon na naiwan dito, yung nagpapablatter, wala naman po daw talagang bumastos.
Anong klaseng sigaw ba, sir, na sinabi?
Hoy! Yun po ang kwento ng SK Kagawad.
Agad na aresto ng mga tauhan ng barangay ang mga sospek. Hindi naman matanggap ng ina ng biktima ang nangyari sa kanyang anak. Lalo pat may nagsabi sa kanila na napagkamalan lang ang grupo ng biktima.
Sobrang sakit. Gusto kong bumawi. Kung ano nangyari sa anak ko, ganun yung gusto kong mangyari sa mga gumawa sa anak ko. Gusto ko lang po is lumabas yung babae na sinasabing binastos para maklarify kung sino ba talaga yun ang bastos.
Nasa kustodiya na ngayon ng Manila Police District ang mga sospek. Sinubukan ng News 5 na kunan ng pahayag ang dalawa, pero tumanggi sila. Mahaharap ang dalawa sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.